Every inhabitant on the island is interrelated, and there are no non-native residents. The island comprises approximately 100 homes, where the concept of 10 people living under one roof yeah, is Mangola, home, With just six distinct surnames among the residents, it's a testament to their interconnected familial ties through blood or marriage. Sure. Over a century ago, Anike. fishermen purportedly constructed the island on a coral platform and chose to settle there due to its picturesque success The families of the original settlers have since died, with many choosing to remain on the island, drawn to its strong sense of community and laid back lifestyle. Named after the White Cross in a small square, Santa Cruz, meaning Holy Cross, accommodates church, shops. Ganyan, o. ka ganito. Kasi pag may kiling, tatali. Kunyari dito, kiling sa kaliwa. Dito mo itatali. Yan, yan, dito. Pag sa kanan naman, dito. Yan, dyan mo itatali. Pag kanan ng kiling, ah Kaya pag naglagay ka naman ng parisukat, yan, tingnan mo yan, oh, Yan kailangan mo ganyan huwag mo masyadong ipapantay ang mga ganyan lang ang style yan, yan. ka ng konting yan, space mula sa balikat yan pa ang gandini sa may ano bubul mo ang gandini sa malapit sa dulo ng pakpak yan yeah. na. lumipad na to Pakikita so, ko sa yung isang araw yung paano lumipad to. Bali, isang ano to. Yan, yan. Isang di pa yan. May hindi. Hina mo yung mapaan niya. Meron siyang mata. Paniki siya. Tapos, eri nga palang paugo. Yan. Bali, ito ano to. Ribbon. Libon lang siya. Yeah. Tatali mo lang siya dito. Yan, i-strap mo yan. Yan, naka-strap siya. Ah, yan ang likod niya. Tinan mo yung kayas ko. Yan, maninipis na yung kayas niya. Pang pangmalakasan pang malakasan, pwede ito. Huwag lang yung bagyo. Bababali. Ayan, tingnan mo yung buntot. Tingnan mo, ayan boss oh. O, ayan, Mamaya, lipad niyan ulit. Pag malakas ang hangin. Uso na naman ang saranggola ngayon. Kaya eto. Nagawa ulit tayo. <coughs> Meron pa pala tayong isang linin. Ito Ito naman. Jollibee Jollibee yan Lumipad na rin yan Malaki rin yan Sandipat kalahati naman yan Ang gamit na lubid Ito ang gamit na kaming lubid Yan Tansi Panghuli ng ano yan Tuna Walang putol niya. Iba yan. Bali number 3 yata to. Oh. Number 3 yung tansi niya. Doon naman sa isa, ang gamit lang sa amin yung na. Siguro nasa uno. Uno or do. Pero malaki na yun yan. Tulang may tricycle na katakpan. Sandi pang mahigit din yan. O, oh, sige mga boss, hanggang dito na lang. Kapakita ko sa inyo ito mga hindi bukas, o so mamaya, pag nagkaroon ng hangin. Sige boss, bye.